Come, we're gonna pick some plums.
Madami ba? Madami?
No.
Anong no? Wala. Wala nang bunga. Oh. Oh, wow, anak, ang dami. Kunin, wag yung hilaw ha. Ikaw, nung nakaraan, puro hilaw ang kinuha mo. Sayang. Yung hinog lang, nak.
Ka.
Yung hinog lang, patingin. Ayan, hinog. Oh yeah, hindi pa yan masyado.
Hva du mener det her er bra?
Hindi. Dapat yung red na red na, yung lila na lila na. Anak, pag hinog na yan, ganito oh, mabilis siyang matanggal oh. Pag hinog, ay, hindi pa yan hinog. So, ngayong taon, hindi masyadong marami ang bunga ng plums namin. Marami siyang tingnan, pero hindi talaga yan marami. Konti pa yan. Kasi last year yan, grabe talaga, sobrang dami. Pati hilaw, kinukuha mo. Oh, maasim, di ba? Maasim. Maasim kasi pag hilaw, wag mo kunin kasi yung hinog lang. Oh, ayun, kunin mo kayo, sayang. Sayang, nalaglag. Ah. Dami. Tutungtungan ko na. Ah. Ay. Ito. Ay, nalaglag. Dami. Oh, nak. Nangunguha habang nangangain.
Oh.
Uy, wag mong hablutin ng ganyan. Piliin mo lang yung hinog.
I just do like this and
Dito na ako. Madami dito. Oh, yan oh. Ang dami dito.
It's like this and it's, oh my God, it's not even ready.
Ha? Marami hilaw pa, no? Ito. Pwede na to. Ay, hilaw pa. Ito, hindi pa siya. Ito, hindi pa siya lahat hinog. Yung ilan-ilan pa lang ang hinog. Pag hinog na hinog na talaga siya, kahit di mo hilahin, nalalaglag na lang siya ng kusa. Ayan. Ah.
Sige, manguha ka pa. Itong puno ng plums, guys, hindi yan siya taon-taon namumunga. Sabi ng iba, every 2 years daw. Pero itong sa amin, parang 3 years siya, sunod-sunod. Tapos isang taon lang na wala siyang bunga. And then nagbunga siya ulit. Ganyan kasi yung puno ng plums, nagpapahinga sila minsan ng isang taon na wala bunga. Tapos pagdating ng kasunod na taon, sobrang dami naman bunga. So ngayon, konti yung bunga niya. Siguro next year wala itong bunga. Parehas yan guys ng ano, ng apple tree. Mansanas, ganun din ang mansanas ito oh. Last year, ang dami nitong bunga, pero ngayong taon, wala siyang bunga. <laughs> As in, wala talaga. So, nagpahinga siya ngayong taon. Susubukan kong i-dry yung plums. Ayan, tinan mo, sabi ko sa'yo, hilaw na naman.
<laughs>
Oh, green. Ay, na, maasim yan. Hindi yan magandang i-dry pag hilaw. Oh, oh, maasim? Tikim.
No, it's not sour.
Oh, hindi sour. Sige nga, no reaction. Ano naman yan?
<laughs>
Ito yung lugar namin. May plums kami dyan. Tapos yung view, oh, bundok, di ba? Bundok sa side na yan. Bundok din dun sa side na yun. Puro bundok.
Ay.
Oh, sige. Sige, manguha ka. Isa lang ang puno namin ng plums ngayon na namumunga. Pero mayroon akong bagong tanim doon. Maliit pa lang siya. Meron kaming dalawang puno ng mansanas na malalaki. Ngayon taon ay walang bunga. So next year yan sigurado. Ito naman yung maliit na kubo na pinagagawan ko ng sabon. Ayan, ang ganda ng garden. Ang ganda ng view. May bagong tanim ako na pear tree. Ayun. So sana mamunga siya next year. At nandito naman yung aking mga blueberry. Ayan, blueberry yan lahat. Tapos mayroon din ako ditong bagong tanim na blueberry. Eto. Blueberry din yan. Blueberry. Ito naman yung aking red currant. At andun pa yung mga ibang berries sa gilid. Ano, nakapuno ka na?
Mama, can you help me to
Ang akin na. Tulungan kita. Hilahin mo. Ayan, nalaglag. Wait lang. Oh, hilahin mo at kukunin ko.
Ah, wait.
Hilahin mo.
Wait, wait. There.
Oh.
<laughs> I want that one.
Uy, ang laki nun, nak. Ang dami pa dito, hindi mo nakuha.
This up there, Mama.
Ayun, ang lalaki, anak. Hilahin mo to. Hilahin mo yung sanga na yan. Ay, ako ang maghila. Ako ang maghila, ikaw ang magkuha. Ayan.
<laughs> I want these, Mama. This. And this one. This one. Put it down. This one.
Oh. <laughs> Nalaglag na. Oh, ano ba yan?
No. <laughs> It's hard to take them.
Naku anak, dagtayan sa damit ha.
Huh?
Dagtayan. Nagmamantsa yan sa damit. <laughs>
No!
Guys, yung bahay namin dito guys, sobrang lumang bahay siya. So yung bahay namin, 100 years old na siya. Pero binili namin siya dahil nga napakaganda ng garden. Sobrang lawak ng garden at marami talaga kaming maitatanim. Dahil kaming mag-asawa, parehas kami, mahilig talaga kami mag-garden, kaming dalawa. Kaya nung binili namin to, sige, okay lang, tiis tayo sa bahay natin. Ayan ang bahay namin. <laughs> Ayan, sobrang luma na niyan guys. 100 years old na daw yan, mahigit. Mahigit, oh my God. <laughs> Okay naman yung bahay, wala naman ako nararamdaman ng mga nagpaparamdam paggabi. <laughs> Kahit 100 years old na siya. Ay, ang dami naman anak ah. Oh.
Oh, it fell in my pocket.
Oh, nangalaglag na.
Guys, this is what I got today.
Dami ah. Tamis? Matamis?
It's so sweet.
Sweet no? Basta hinog, sweet. Pero pag hilaw kinuha mo, maasim. Sarap. Yum.
I like sour best.
Saan masarap isawsaw yon pag maasim?
Salt.
Salt. <laughs> Pinay na Pinay ka talaga. Lakad na. Dalhin mo na yan. Ilagay mo doon sa lamesa doon kasi tatanggalan ko ng buto. Ilagay mo doon. Tulungan mo si mama magtanggal ng ano ha?
Huh?
Buto. Tulungan mo si mama magtanggal ng seed.
What?
Oo. We're gonna take out the seed.
Probably.
Ilagay mo dyan sa table.
Anak. Dito namin nilalagay. Tatanggalin namin yung buto nito sa gitna bago namin i-dry. Para pag dry, kain na lang ng kain. Ayan, ganito lang nak, oh, hatiin mo sa gitna. Hati sa gitna. Ayan, madali naman siya matanggal, oh, pag hinog na. Madali lang siyang tanggalin basta hinog.
I mean, now it's not that smooth. Oh.
Ganito mo, oh. Diyan ka, ano, meron ka dyan, di ba?
Oh yeah. Oh yeah, okay. Okay.
Ayan.
Me like candy?
Dito sa Norway, guys, ang mga tao, may hilig sila magtanim ng mga prutas sa garden. Pero hindi nila talaga kinakain. Hindi ko alam kung bakit sila <laughs> nagtatanim. Hindi naman nila kinakain. Pero yung karamihan naman sa kanila, pinapamigay. Yung mga tanim nila na bunga sa garden, pinapamigay nila. Pero maintindihan ko naman kasi kung hindi nila ma-harvest lahat kasi. Kahit kami, yung mga mansanas namin, pag sobrang dami ng bunga, hindi talaga namin lahat ma-harvest. Kasi syempre, hindi lang naman na-harvest yan.
Mama, åpna filmen.
Kailangan mo ring i-prepare, gawing jam. Eh, hindi naman lahat ng tao dito may time. Katulad ko, lagi naman akong walang time gumawa ng mga ganyan-ganyan. Kasi lagi busy sa trabaho. Kaya pag nag-harvest ako ng apple, hindi ko rin talaga na-harvest lahat yung bunga ng apple ko. Ang ginagawa ko na lang, ini-slice ko na lang sila tapos pini-freezer ko para pag gumagawa kami ng mga apple cake, so tatanggalin ko na lang sa freezer. Pero pag yung magkakaning, magagawa ng mga jam, medyo matrabaho. So wala rin akong time gumawa ng mga ganun. Gagawa ako konti-konti lang, pang sarili lang. Sa mga nagtatanong pala kung pwede bang magdala ng buto nito sa Pinas at magtanim sa Pinas. So sa tingin ko hindi siya mabubuhay sa Pinas. Parang mansanas din, hindi rin siya mabuhay sa Pinas. Kasi itong mga halaman na ito, parang gusto nila talaga yung malamig na malamig na bansa.
Look. Mama, look.
Ganon din yung mga blueberry, guys. Ang dami kasi nagtatanong sa akin. Sabi niya, pag nakikita nila ako nag-harvest ng wild blueberry, <laughs> tinatanong nila kung pwede daw bang itanim yung buto, dalhin sa Pinas. So hindi po siya mabubuhay sa Pilipinas. Lalo na yung wild na blueberry, guys, kahit yung dito ko siya itanim sa garden ko, hindi siya mabubuhay. Kasi gusto lang talaga nila dun sa sa bundok.
May mga klase kasi ng lupa sila na gusto na tinutubuan nila. Hindi sila basta-basta tumutubo sa kung itatanim mo sa garden, wild blueberry. Medyo ano, alanganin. Pero depende kung yung bahay mo ay nakatayo sa mga bundok na medyo mamos, yung mga ganong klase, tapos yung saktong lupa sa gusto ng blueberry, yun baka mabuhay siya. Pero dito kasi dati, nagtry na ako nagtanim ng blueberry dito. Kumuha ako ng, nagbunot ako ng blueberry sa gubat, tinanim ko dito sa garden ko. Hindi siya nag-ano, hindi rin siya nabuhay. So, pili lang talaga. Pili lang yung lupa na tinutubuan ng blueberry. Pag very ripe na anak, madali siyang ano, tanggalin ng... Ano ba yan? Kinakain? Hindi ka na nakadami dyan. Panay ang kain mo.
But it's good.
I know it's good.
What if I cut it in half and then if it's like
Oh. Oh.
this that I can't take out the seed that well, I'll just eat it.
Oh. So ano, kalahati lang ang mapapakinabangan ko. Kalahati kakainin mo na lang.
Mm.
Ay, nako.
It tastes good.
Nata. Meron akong bagong plums na tinanim. Yung bagong plums ko na tinanim, mga dilaw naman ang bunga niya. Dilaw tapos malalaki. So excited ako pag namunga yon.
Mm, mm. Mm-hmm.
Oh. May mga iba't ibang klase kasi ng plums. Yung ibang plums, malambot pag hinog. Katulad nito guys, malambot ito parang pag hinog. Ang texture nitong plums na to pag hinog, para siyang papaya. Kasi malambot ba? Pero yung bagong tanim ko na plums naman, iba naman ang texture nun. Pag hinog siya, malutong pa rin siya, tapos matamis. So yun ang gusto kong klase ng plums. Kaya excited ako pag namunga. Sana next year mamunga na siya. Naalala ko nung mga bata kami, sa lola ko, sobrang dami niyang tanim na mangga. So pag namumunga yung mangga niya, nangangalaglag lang. Hindi na pinapansin. So parang ganun din lang dito sa Norway. Pero dito naman mga mansanas at saka mga plums, mga cherry. Ganun din. Pag namumunga, nangangalaglag na lang, hindi nila pinapansin. Hindi na nila masyadong ano, kasi sobra-sobra na eh. Kahit araw-araw silang kumain, hindi naman nila mauubos. Tapos kahit nangangalaglag na yung mga apple mo, hindi mo rin naman siya basta-basta maibigay sa kapitbahay mo. Kasi halos ng kapitbahay mo, halos lahat ng kapitbahay mo, meron na rin. May mga sarili ring tanim. <laughs> Kaya 'di ba? Talagang kanya-kanyang preserve na lang, yun na lang ang labanan. Eh pag medyo walang time or kaya tamad-tamad mag-preserve, hayaan na lang mga laglag sa lupa or kaya gawing pataba.
This one didn't taste good.
Alin, bakit? Pangit ang lasa? Siguro luoy yan. Nakuha mo na. Anak, isalansan mo naman ng maayos. Ay, napakakunti pa nang nagagawa mo. Puro kain ka kasi.
It's because I eat everything.
Ang kunti pa niya naka.
Because I'm hungry.
Ano ba yan? Kalahati lang. Ang kalahati tapon sa bunganga. Ano ba yan?
Look, so big.
Careful ka ng knib, anak ha. Wow, ang galing ah.
It's really big.
Tapos na kami guys. Ayan, nagtanggal na kami ng buto. Ida-dry na namin ito. Ang bango. Ang amoy ng plums, para din siyang ano, amoy peach. Dito ko siya ida-dry kasi nandito yung dryer ko. Meron na ako ditong mga naunang na-dry kahapon. Ito yung kahapon kong drinay. <laughs> Sobrang liit na niya. Parang mga pasas na lang. Akin na, kunin mo pa yung isa. Akin na. Masarap siya. Lalo na yung hinog na hinog na, bago mo siya i-dry. Ang sarap niya, matamis. Sarap. Sarap ito pang ano sa breakfast. Panglagay sa yogurt. Nahaluan ko kasi ito ng iba na medyo hilaw pa. So yung medyo hilaw pa, maasim. Ito, parang hinog na hinog na to. Masarap siya pag hinog na hinog na. Ang sarap. Ang sarap nito papakin. Parang gusto kong ano, mag-dry ng marami. Pampadala sa Pinas.